Kapag tayo po ay magbabarnes, ang una po natin gagawin ay lilihain po muna natin yung kahoy na ating babarnisan. Dito ingatan po natin unang-una ay ating pagliliha. Lalo't ang varnish natin gagamitin ay natural lamang. O kung ano lang yung kulay ng kahoy, ay siya lang mismong uh, lalabas. So dito sa pagliliha, kalimitang pagkakamali ay, ayan katulad nito. Ito ay naliha ng nakakross sa haspe o sa design ng kahoy. Kaya mali po yan, no? At uh, yan eh, para mapantay, gagamit tayo nito. Okay, ito, uh, orbital uh, sander, no? Uh, para lang uh, mawala muna yung malalalim na gasgas. Then, saka papasadahan itong may flat na kahoy. So, laging ang direksyon sa pagliliha ay kung papaano yung uh, design o haspe ng kahoy o yung betas na tinatawag, yung mga hilatya ng kahoy. Kung ang haspe o betas ng kahoy ay ay paganyan, yan, no? Pa, padiretso. So, ang pagliliha natin ay paganyan din. Huwag nating ibabalagbag na ganyan o pa-horizontal. Pa-vertical tayo. Ayan, paganyan. So, yun ang ating tatandaan sa pagbabarnes. Laging una na ikagaganda ng trabaho ay sa pagliliha. Ayan, kung mapapansin nyo, nakabalagbag yung liha. So, nasugatan yung kahoy. So, pangit po kalalabasan niya pag yan ay atin ang birnarnisan. So, may pagkakataon na magkaiba ang kulay ng kahoy. Gustong habulin para pumantay. So, katulad nito, ah, ayan, yung pinakalisto na ginamit ay medyo maputi. Ah, kung gustong habulin, no, yung kulay nitong kahoy, lalagyan muna ito ng uh, wood stain. Ayan, titimplahin natin wood stain. May mga wood stain naman na bibili at pwede rin nating timplahan sa pamamagitan ng tinting color. So ayan, marami pong pamamaraan sa pagbabarnes, no? May kanya-kanyang diskarte po ang mga pintor. So meron naman pagkakataon na nauuna ang sanding sealer kasi nga po may kahoy na mahilat siya. Ibig sabihin na kapag nilagyan mo kagad ng uh, wood stain, so sobrang gaspang ng kahoy, mabalahibo, hindi magiging maganda. So kaya ang ginagawa muna bago wood stain, yung mga ganong klaseng kahoy, ay nilalagyan muna ng sanding sealer. Pinapantay muna hanggang sa maubos na ang ang hilatya ng kahoy o yung parang pinaka uh, salubsob. Ito, katulad nito, makinis to eh. Okay to.
Pwede na kagad applyan ito ng wood stain. So, hahanap na lang ng kulay dito sa kahoy. Ngayon, kung gusto nyo makita o magaya yung kulay, itong portion na to, magpahid muna kayo ng sanding sealer. Titingkad po yan eh, pag nilagyan ng sanding sealer. Ito, ingatan lang natin na malagyan ng sanding sealer. Kasi para paglagay ng wood stain, ma-absorb niya. Kasi pag may sanding sealer na, pag nilagay ng wood stain, so hindi nakakapitan ng maganda. Kasi kalimitan sa paglalagay ng wood stain, ay pinupunasan pa ng basahan. So, ganun po, no? So, ang unang gagawin muna dito, papantayin muna yung uh, kahoy. Hanggang sa mawala po ito, no? Ayan. Pwede tayong gumamit nito para lang mabawasan. Then, susundan na po natin ito. So, ang liha po ay paganyan. Ayan. Ito po, uh, ito, naliha na po ito. So, medyo pumantay na. So, ito hindi pa, oh. Kita nyo yung mga daan. Naka-horizontal. Dapat pa-vertical. So, pa ganyan lang po. So, kung okay na po lahat, no, naliha na, napantay na. So, na-wood stain na rin, no, kakulay na. So, apply na po ito ng sanding sealer. Ang pag-apply po ng sanding sealer ay depende po sa klase ng kahoy. May mga kahoy na mabababaw lang yung betas. So, minsan, uh, tatlong coat lang ng sanding sealer ay napakaganda na. So, pag napantay na po, no, na sanding sealer, naliha, ganun lang po ang proseso, paulit-ulit lang hanggang sa mapantay. Then, ipa-final na po natin yan. Uh, lalagyan na po natin ng clear gloss lacquer. Pero depende po kung ano gusto nyo gamitin na uh, pinaka top coat clear niya, no? Pwede na rin gumamit ng polyurethane para mas matibay.
Binilog ko na naman yung upuan.
Alin? Upuan? Araw na dyan. Bawa pala, saan? Nandiyan lang kanina eh. Yan ang uso ngayon, yung timber prime na yan eh. Water base.
Walang bilang.
Tumahirap, oh. Sobrang lalim, oh. Tinamaan.
Wow.
Asa na?
Eh, pinakla!
<laughs> Ayos eh. Hindi na ganda <laughs> si Maestro. <laughs>
Gusto ko, manipis lang. Kaya manipis ang pan.
Para magaan-gaan.
Pero naral, naral.
Basta magaan. Sobrang bigat eh, no? <laughs> Pero kagandahan nga lang na matatag, no?
Wala yung ginawa ko po.
Saan?
Sa akin.
Ano yan?
Plastic ko kaya.
Oh, tiles na yan. Garahe lang eh, hane. Ano yan? Acrylic.
Polycarbonate.
Ah, polycarbonate di acrylic na.
Kaya nga niya.
Oo. Polycarbonate, no? Para acrylic lang eh, no? Ah.
Kwento nila yung lang eh.
Lagi, lagi.
Kaya lang na sobra ako.
Ganda nga eh. Nasugatan lang eh. Sayang eh. Kung di nasugatan eh.
Oo.
Tatanggalin lahat yan.
Oo.
Ah, pag, pag binarnisan kasi makikita eh.
Ah, siya yun eh.
Oo.
Ano yan? Blue. Tapos, kinabugan niya puso.
Oo.
Yung pinupuso.
Para hindi kita. Pentel pen ang ginamit eh. Ito, pentel pen do ito eh. No? Yan pangit.
Tusok na.
Mga dadayain na lang yan sa brass.
Kukuhitan lang.
Oo.
Ay,
Tripod. So hanggang dito na lang po muna ang video kong ito mga kaibigan. At abangan nyo lang po yung part two. Maraming salamat po. God bless.